Uh, Ma, meron ba mensahe ang at aming pinakamamahal na Pangulong Rodrigo ng Duterte para sa taong bayan? Sabi niya kanina, no guts, no glory daw. Okay lang naman siya ngayon. He's not in the mood. At so, nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate. Okay, so sabi niya, pag... Sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipakremate lang daw siya dito. Yung ashes na lang daw yung iuwi. Ah, uh, yun yung kanyang ano. You know. And then, uh, sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs> hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, So, anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka. Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman. Pero pag ko, kung bumultuhin kita o hindi. <laughs> so, yun yung uh, discussion ngayon. How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digo? Kami, mean, nalulungkot ngayon. No. Daming gusto na umiyak. Uh, well, natural din naman na siguro yun sa 8 years old, no? Na mag-isip ng Uh, ganon so and um, mabuti na rin yon na alam natin lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes para nang magagawa yon kapag nangyari na Are you prepared for that vice president? Ang ang objection ko lang is hindi nga ako pro cremation. So ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilin na magpa siya. So, uh, yan. Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagkaganyan na si Tatay Digong. Where do you uh, get the strength? Well, well, galing din siguro kay PRD. Uh, daba, niya, sin, na, ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, uh, nung isang beses na bumisita kami dyan, na umiyak si Kitty, ay uh, pinagalitan pa niya na sinabihan niya, useless yung mga luha. Meron ba usang rine-request meanwhile? ah uh, wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, ni-request yun. And then, yun lang naman. Yun lang, lang Oh, yun lang yung uh, request. Ah, kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman. Nabili niyo naman po doon? Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero. But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya inaalaw na Coke Zero. So, nagsistip sekreto siya doon sa visitors center. Oo. Oh, yeah. uh, <laughs> ng Coke <So, wait, laughs> oh. Zero. Nasabi mam ma ni mam um, ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or? Hindi ko, hindi ko alam kung anong kala ni ma'am. Sinabi, sinabi, Hindi ko alam din. kung anong napag-usapan nila okay. uh ng mother ko. Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang uh, health. Pero sa nakita ko naman, ay, hindi naman siya. Pumayat siya. Sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya So Tsaka napansin ko kanina, although hindi ko na minention kasi medyo hindi nga maganda yung mood niya. Maganda yung putis niya. <laughs> oh. Baka nag ba yung Lagi, ah, Hindi ko nga alam eh. Maganda yung putis niya. Ha. Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So you would expect na maglaylay ba? Hindi eh. Ma-tight yung... Oh, Para siyang nag <laughs> Firm yung, tight yung kanyang dito tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh. Pero ma'am yung picture Parang dyan. Parang may skin care siguro sa loob na hindi natin alam. Ma'am yung picture hindi na yun gano'n tsaka ano oh hindi na. Oh, okay. Ma'am would, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse uh, through a picture kay PRRD ma'am? We will ask the lawyers uh oo -oh, if that is even allowed. And then, we'll ask them to uh, take a photo kung i-allow. So, uh, sa politika po, wala kayo napag-usapan sa politika? Wala naman. Nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Noor Miswari is sick. Uh, he's in Davao City, si Chairman Noor. And then, sabi niya na ipaabot daw sa kanya yung well wishes niya. And uh, nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Noor Miswari And then yun lang ang na-discuss namin. And one other, um, the yon na namatay, na ah, sabi ng dapat din, na uh, discuss namin. And then of course, yung ano, uh, father ni Mans, friend kasi ni ano yun, PRD, yung discuss din. Well, um, kailan po ang susunod yung bisita? Kita, kita. Tomorrow, uh, may bisita kami. Nakalimutan ko lang yung oras. Let me check. Kasi today is 1.30 to 3, no? Bukas is Uh, 3 to 4.30 3 to 4.30 So, late tayo bukas po July 9, no? Tama pa ako? July 9 Yes, yes. 3 to 4.30 Hindi ba nag-work po yung usual charm ninyo sa kanya na pag nakikita kayo he lightens up? Wala well, today eh. I think si Manassas <laughs> ata yung kinainisan niya <laughs> eh. Ah, okay. Ay, ay. Uh, nandito ay, pala si Atty. Mans. Hi, uh, Atty. Uh, mans. Sorry, Atty. Mans. Di lang alam na nandito ka pala. Hi. Ah, oh. okay. uh, so uh, nakapasa po si Atty. Mans? Oo, oh, kami yung partners today. Uh, uh, oh. But, Kaya nga, I was about going to ask nasaan si Mami Elizabeth. Ah, uh, wala. Si Manassas na yun. So, I think si Manassas yung Can I ask a question? oh, oh a yes. different matter, what's your uh, reaction to Alias Rene recounting his previous statements against you, your father, and uh, Pastor Kibuloy. And now he allegedly said, or actually stated, na binayaran siya ni Senator Risa Ontiveros, ma'am. Uh, yes, that is a uh, very serious uh, ano, no? accusation and it should be answered no? Uh, clearly kung ano ba talaga ang uh, nangyari. And uh, kung sa tingin ni Alias Rene na dapat siya ay mag-file uh, din ng kaso, ay dapat uh, gawin niya din yon para Nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at uh, nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din uh, ng korte. Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly no. Uh, in fact, merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses ko no ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya uh, pinatirang ni uh, Senator Ontiveros is that a reason for concern po na allegedly eh, tanim ebidensya, tanim testigo tapos meron siyang mga kakasama rin ng mga testigo na dadalhin dito sa ICC na posibleng tanim testigo rin oh yes, of course Oo. Uh, in fact, sinabihan pa din ng uh, lawyer ni President Duterte no, na merong meron nga ang gano'n na statement uh, yung witness against uh, Pastor Kibuloy na ngayon ay uh, nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. sinabi niya na kasama nakasama niya sa tirahan uh, mga witnesses ng ICC. Yung minsan po inadvise niyo si Kongpulong to seek the speakership. Ano hong status nito? Ah hindi ko alam sa kanya. Oh, hindi ko alam sa kanya kung seryosohin niya yung uh, suggestion ko. Uh, but um wala pa kasi akong balita kung anong mga um, gagawin niya. Wala kayong balita kung sinong incoming speaker, incoming Senate President? Wala akong balita with the Senate and the House of Representatives sa ngayon. On another question, uh, ma'am, what what do you have to say or react to when 42% of Filipinos are not uh, favorable to the impeachment case filed against you and 38% only agrees? That, does this mean that dapat i, uh, ibasura na nila yung impeachment complaints with respect doon sa mga Senators? Um, well siguro marami ang nakaka marami sa ating mga kababayan no naiintindihan ko kung ano yung ginagawa uh, laban sa akin at sa amin pamilya. It's a pure political persecution at uh, harassment. Uh, dapat bang ipasura tingnan tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming um, mga solid legal arguments kung bakit dapat uh, i-dismiss ito uh, impeachment complaint na ito Um, abutan niyo ba ho yung first day ng uh, impeachment uh, pag-uwi ninyo or wala pa kayo on the first day of the um right after the right before the soda will you be home? Ah, uh, hindi, wala, wala ako, wala pa ako. Right before uh SONA, so hindi pa ako makakauwi. In any event, uh, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing uh the witnesses, our witnesses uh for the impeachment and continually ano gathering the pieces of evidence needed. Last question po, no? may mga lumalabas sa barita na meron na rin silang copy ng mga bank accounts nyo. Are you going to file legal action against those na bumuhan ng mga bank statements nyo illegally? Hindi na. Hindi na. La wala man ako pinakailan ng kaso. Lahat ng mga libelous na lumabas. Wala ako pinakailan ng kaso. Lahat ng harassment. No, Pinapasa-Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang uh, galit ng uh, Diyos mo kapag kukating na. Uh, sa bank accounts, inaantay ko lang inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na uh, yung mga question about sa bank, bank, accounts dahil sa ngayon naman yun nga illegal yung pagkuha nila na, na information with regard to bank accounts ay wala akong obligasyon na sumagot uh, sa kanila pero kung hindi matuloy yung impeachment uh, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh through the ano na through the public Meron pa kayong tanong Mayroon, anyone ay, Um nag-ask na rin ako kay an opinion ni Congressman Colong uh, um, sa inyo po opinion lang po sa bahay ni Tatay sa sa um, then, then, bakit po ko, as a lawyer um, kasi I think na acquire yung property during Uh, sa live-in nila ni Hanilet and uh, ni uh, PRD. And so it is sa uh, uh, ang status nun is co-ownership. Uh, kaya niya siguro ni ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwede maibenta yung uh, kay PRD. And, so, and um, depende na rin yun sa mapapag-usapan nila uh, dalawa ni Hanilet at uh, ni President Duterte kung um, anong gagawin nila uh, sa bahay. As a lawyer yun, no? Know, as a daughter, uh, iniisip ko lang kung paan, an, saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila kung uuwi siya ang Davao City. So, yun ang isa sa mga concerns namin. Pero mag-stay daw sa sa uh, Oo, may, si may nabanggit ta si Mama na ano, na ganyan. Na pwede namang doon sa niya. Ayun. Well, sana. Uh, depende yon sa mapag-usapan ni Hanilet at uh, ni President Duterte kasi silang dalawa naman yung may-ari ng bahay. Ma'am Showbiz, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office? Wala, walang, reconciliation walang reconciliation. Ano lang, sabi ni Mama, uh, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends uh, ah, walang problema sa ba? grabe no hindi <laughs> na pagmamahal ayo di ba yo pam pam ko na si ano kaya yan ma <laughs> course, yun, ma, am. ma am, meron bang uh... wala na siguro ano ah, parang uh, friendship yung kanila sport parang sport ma'am sport ang ma tawag diyan ay malay ma natin baka ma'am niya kasalan of the century paglabas si tatay digong so ah, well, hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila. Is... <laughs> Ikaw, flower age. girl, ma'am. <laughs> <laughs> hindi ko na i-ano yun. Is Anyone else? advise yun. Yes, yes. Uh, hello po, VP. I'm Vipo from Jemmy Integrated ah, News. Okay. Uh, hindi ko po naabutan yung first part ng inyong statement, uh, state, ng inyong pahayag. Pero gusto kong uh, kayo regarding dun sa impeachment po muna. Kasi meron pong sinabi si uh, Senator Zubiri na Which uh, witch hunt daw po yung uh, impeachment trial sa so, Pero meron pong uh, uh, remark naman si, uh, si, Congresswoman Delima. Ang sabi po niya, unfair daw po na sabi yung witch, witch hunt yun dahil daw sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment ninyo dun sa mga pahayag na yun had witch hunt daw po yung impeachment and then wala rin po basihan yung pag witch hunt Ah, uh, ayoko na lang sumali siguro sa sagutan no ni ah, uh, uh, de Lima at ni Senator uh, Zubiri. But uh, matagal ko naman ang sinasabi, uh, nakikita din naman na tao, ng mga kababayan natin yung timelines no kung paano sila umabot uh, sa impeachment at um, alam naman natin na ano talaga ito. This is a race for uh, the presidential election so of uh, year 20. Ma'am, meron mensahe ang ating ma, pinakamamahal Rodrigo Ruan para sa taong bayan. Sabi niya kanina, no guts, no glory daw. So, yun yan na. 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 Narinig nyo yan, ha? kailangan yeah, ng guts. No ah, guts, ah, ah, no glory. Yeah. Thank you. So, kau depend. ikaw, meron ka bang uh, mensahe para, para sa, Para sa mga kababayan baay? natin. Oo, uh, unang-una, lagi talaga pa ulit-ulit ay ang aking pagpapasalamat. syempre, nagpapasalamat ako sa inyo. No? dahil sa pagpapakita ninyo ng uh, suporta ah, kay dati yeah. Pangulong Rodrigo Duterte. Actually, nang tanong din siya kanina, sabi niya, may, may, may tao pa ba sa labas nag-aantay? Sabi ko, oo, meron. And uh, yung isa, nakasama namin sa bus, uh, tiga maha late, eh, si ma'am. ah uh, ko sa kanya. Eh, napangiti siya. At, um, tapos, yun, pagpasalamat kami sa nag nagdadasal, nagpapasalamat kami, sobrang dami nun uh, kamakailan lang nakatanggap ako ng perpetual mask card para kay dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte de so may bumili ng ganoon para sa kanya at um, yung nandyan pa rin yung taong bayan uh, patuloy yung panilang uh, suporta at pagtitiwala kahit na sobrang dami din yung nung paninira Pabuhay po pa kayo okay. okay. uh, dito. Additional...